Hello, Rocky. Kamusta ang mga goods natin galing Europa?
I'm still on the way, Papa. Update kita when I get there.
Good. At dahil naandyan ka na rin sa Maynila, subukan mo na rin kung matutuntun mo si Totoy Bato.
I'm on it.
Magbigay ka ng pabuya kung sino man ang makakapagturo sa kanya sa atin. Padulas, kumbaga. Kailangan nating maunahan ang mga pere sa kanya.
Copy po. Gagamitin ko ang network natin to find him easier.
Magaling. Kailangang makuha natin ang Totoy Bato na yan para masingil ko na siya sa ginawa niya sa akin. Sige na. Balita mo na lang ako.
Consider it done.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.